Ayan. Mga idol. Ayan yung bulaklak natin. fifteen dapi ngayon mga idol. Mag-second shot tayo ng seventeen. Yan. Tingnan mo mga idol kung sa isang ano, ilang bulaklak ang lumabas. Sa isang ano, oh, dami. Yan oh. Sa isang ano lang idol, ano yan, panikil. Ilang bulaklak ang lumabas, ang dami oh. Yan. fifteen dapi ngayon, parang maiksi naman. Sakto lang yata yan mga idol. Ayan. Meron din to sa loob. Ayan mga idol oh. Yung bulaklak natin. Wala namang ano, mga insekto mga idol. Kaya mag-spray tayo. seventeen, second shot. Ayan. Ayan yung bulaklak natin oh. Marami ng insekto mga idol. Meron na dito sa loob. Ayan oh, meron ng insekto. Kailangan nang i-sprayan mga idol. Ayan, hanggang doon. Ayan mga idol oh. Bulaklak natin. Ito pala mga idol, gagamitan lang natin ng uh, da, tatlong ano lang mga idol. Susubukan natin kung ano ang resulta. Kasi apat na puno lang naman to mga idol eh. Gagamitan lang natin ng isang fungicide, isang insecticide. Yan mga idol oh. Saka isang pulyar hanggang matapos, hanggang magbunga mga idol. Yun lang gagamitin natin. Bali ano yan, yung parang experiment lang mga idol kung ano ang resulta ng mangga. Kung ano ang resulta. Ayan, titingnan natin dito mga idol kung may bulaklak. Ay, meron din dito mga idol oh. Ayan oh. Medyo may iksi dito mga idol kaysa doon. Ayun oh. Yan ang bulaklak natin. Kaso nga dyan mga ka-idol, putik kasi palayan. Ayan yan mga ka-idol. Ayan pati dito oh, meron. May bulaklak. Pati sa taas meron mga ka-idol. Yung murang dahon, walang bulaklak. Yan yung bulaklak natin eh. Oh. Hmm.
Ayan o. Ganyan na siya kahaba. Parang may mga insekto naman. Yung ibang bulaklak mga idol, may ano na, insekto na. Kailangan na itong i-spray. Yan yung bulaklak yan mga idol. Yan. Na-update ko lang kayo mga idol kasi ano lang naman to, experiment lang mga ka-idol. Susubukan natin kung kaya bang suportahan ng isang pulyar, isang insecticide, tsaka isang fungicide. Paka ano lang naman mga ka-idol, itong apat lang. Susubukan lang natin kung kaya ba niyang magpabunga. Update ko kayo dito mga ka-idol kung kung bubunga ba talaga siya. Yun lang gagamitin natin. Tatlong chemical lang gagamitin natin mga idol. Pang-apat yung yung unang spray natin na uh, Tropicote, yung calcium nitrate mga ka-idol. Yun lang ang pang apat. Gagamitan lang natin to ng tatlong medisina. Yun lang hanggang babalutan siya mga idol, hanggang sa ma, ano, mapitas. Yun lang, ano natin, isusubukan natin. Experiment mga ka-idol para kasi para makatipid tayo. Kung maganda ang kalabasan mga ka-idol, ay kung maganda ang kalabasan nito, yan. Bulaklak na po yan, oh. Kung maganda ang kalabasan nun, update ko lang kayo mga kamangga kung ano, kung maganda ang kalabasan niya. Ano lang naman to, susubukan lang natin kung kaya ba niyang suportahan, kaya ba niyang magbunga. Yan, yun lang gagamitin natin. Isang insecticide, isang fungicide, tsaka isang pulyar. Pul yan, isa lang. Isa, isa lang mga idol hanggang mapitas, hanggang sa pagpitas. Wala na tayong ibang gagamitin na gamot, di, yun lang. Oo, hindi na natin haluan ng maraming gamot. Subukan lang natin yan. Yan. Like and share na lang. Follow for more video mga idol. Eh, update ko kayo dito pag magbunga na. Kung magbunga siya, kasi nga experiment lang natin to. Ano lang naman to mga ka-idol, apat na puno. Yan. Apat na puno lang yan. Kaya kung magandang kalalabasan niyan, eh, yun ang gagamitin natin. Yan. Yan. Thank you for watching mga ka-idol. Like and share. Yan. Update ko kayo dito mga ka-idol pag magbunga na. Ha?